So yan, uh, malapit na po tayo sa bahay nila ni Tatay Jose at Miracle. So kamustahin po natin ang ano pong uh, kalagayan nila ngayon. Kasi hanggang ngayon po ay uh, naramdaman pa rin namin yung aftershock. Oh, malakas pa ang aftershock. Dito na tayo sa ano ng, ano ng Norte, Bogo City. So ito na yung bahay nila ni Tatay uh, Tatay Jose. At saka nandun si Tatay Jose. Oh. Yan, ah, nagbabantay po sila dyan kung mayroon pong magbigay sa kanila ng food and drink. Ngayon tay, kumusta? Ang, ang, ang linog tay?
Sus, naman. Ang, ang naiwan sa, sa linog.
Oh. Wala ra mo noon sa?
Ah, kaya, buhay ba?
Ha? Buhay pa? Tay, unsa inyong gihimo diha tay?
Ano, nag, magbuhat siya, kinampoy mga sa biscuit.
Ah, nagbuhat mo kay na mga atag biskwit.
Oh.
Oh.
Ay, ay.
So karon pa may kabalik tay kay wala may kuryente tayo, po internet.
Ah. Di, di tao ay.
Ya, natruma pa sad mi sa sili silino pati kusuga.
Okay. Linog lagi. Ang ako, ang ako nabuhan, kini lusnag.
Kini nilusag yung ano ni bumagsak yung saingan ni Tatay Jose.
Oy.
Buti na lang po eh, wala pong nasaktan sa kanilang pamilya, sa mag-apo at sa kanyang mga anak.
Oo.
Ang kanilang lugar po ay ano ng Norte, Bogo City. So dito po ang pinakamalakas na naramdaman nila, six point eight magnitude. So ngayon po ay may dala po kaming bigas tay para may masaing kayo.
Alright. Oo. <laughs>
Ha? Sa grocery.
Oo.
Oh, si Miracle, oh.
Oo.
Oh. Hanggang ngayon, tay, mayroon pang aftershock, no? Malakas pa.
Oo. Patuloy gyapon.
Patuloy pa rin aftershock, no?
Oo.
Yan. So, dinamihan natin bigas kasi itong pinaka-importante. So, sa tubig po, wala po tayong dalang tubig kasi mahirap po yung tubig sa amin. Uh, sa amin ngayon po, eh, maliit na lang yung tubig namin. At mayroon naman silang tubig na uh, tatay na naipon, no? Binigyan daw sila. Oh, so, mayroon pa.
Kasi linog doon sa inyo daw.
Oh, malakas ang, ang lindol sa amin.
Ay,
Oh. Ito. Mayroon tayong groceries. Tay, tanggapin po ninyo. So, marami na yung bugas ninyo, tay, ha?
Oo. Ang katakot, <laughs> ang takot, ang katakot ng katawan, nagkulay ang katawan.
<laughs> Oh.
<laughs> Ang katawan takot, kulay.
Oh. So, yan, uh, sobrang natruma po.
Nalusnag.
Halos lahat ng mga tao dito sa aming lugar, sa Makaratig Bayan.
Nalusnag.
Yan po ang naano lang ni eto tayo Jose, yung kanyang kusina.
Oo.
Uh, tuluyan nang na sira. Yan, ito po. Saka yung kanyang saingan dyan. Bagsak. Uh, kaya sa ha, ingatan yung business mo. Ah, kaya na. Yan tay. So, mayroon naman tayong bigas tayo, no?
Oo. Oo.
Grocery, mayroon tayong bigas, grocery.
Oo.
At saka mayroon din kayong naipong tubig, buti na lang.
Oo. Oo, ano binigay sa yung
Oh, dali Miracle.
Ayan. Oh, bless.
Bless, bless.
Mm.
Oh, oh.
Ha? Ayan po. Uh, so, grabe daw ang lakas ng lindol dito.
<laughs>
Ah, uh, niya na ano po naramdaman namin dito sa.
Nakatakot sa katawan.
Oh, kakatakot daw.
<laughs>
Oh. Akala namin tayo katapusan na ng mundo. <laughs> Grabe, ang lakas.
Parang tapos na ating buhay.
Oh. Tay, bukod pa dito, tay.
Oo.
Dalawang sako, tsaka grocery.
Oo.
Ito, tay, halos dito, tay, ha.
Oo.
Meron kayong mga ulam dyan, mga uh, timpla, gatas, kape. Tsaka mayroon din kayong uh, mga biskwit. Ayan, mga starch noodles, dilata.
Mm.
Mayroon yung sabon, ha, pang maglaba.
Oo.
Uh, meron namang balon dito, tay, no? Kung sakaling merong balon, mayroon kayong balon sa malapitan lang.
Oo. Ano?
Yung, ano ba, uh, tubod. So, ang importante, pagkain, ayan, tubig. Saka, bukod pa nito, tay, tanggapin ko, mayroon po sobra.
Oo.
Uh, bili kayo ng ano pa ang kailangan ninyo tayo, ha?
Oo.
Yan, one thousand, one thousand five hundred, one thousand six hundred, seven hundred, eight hundred, nine hundred. Yan. Yan, uh, maraming salamat sa ating generous sponsor, uh, galing ni Vilma. Uh, Ma'am Vilma, maraming salamat po. Nagpaabot po siya ng eight hundred. Uh, at saka nagpaabot din ng two thousand uh, Muslim sister from O F W, from United Arab Emirates, U A E, no?
Oo.
At saka mayroong uh, nagpaabot na Anonymous, one thousand. Ma'am, maraming salamat po, ma'am, sir. At si Ma'am Leah, nagpahabol, nagpaabot po siya ng two thousand. So ito po yung uh, nabili po natin. At saka mayroong sobrang cash, uh, one thousand nine hundred. Okay, ano pong masasabi ninyo po?
Oo. Salamat ng ating Panginoon. At una-una, so maraming salamat sa iyo. <laughs> Ang takot ng katawan. Akala namin na wala nang wala nang buhay. Tapos na.
Mm-hmm. Mm-hmm.
<laughs>
Mm-hmm. Ganun ba tayo? Eh, nakatakot talaga tayo, no?
Takot talaga.
No? Lalo na nangyari, eh, gabi.
Ah, anong, oy.
Mm. So, buti na lang hindi nasira yung bahay ninyo tayo, no?
Oo, bago mo ito.
Oh, nasira yung ano lang ni tatay kusina kasi ano, may kalumaan naman po. Mm. Ayan. So maraming salamat sa ating sponsor tayo.
Pagtulong yan.
Oo.
Pero kailangan magtulong ng ating buhay.
Mm.
At
<laughs>
pati ang buhay natin, akala namin matapos <laughs> yung gabi-gabi.
Mm.
<laughs> Kuray ng katawan.
Mm.
Kuray.
Ah, nanginginig daw sila sa takot, sobra.
Bukas. Wala nang bukas.
Wala nang daw bukas, sabi ni tatay. Oh. Sige tayo ha, kanang di rin mo magdugay tay.
Oh, maraming salamat ulit ng ating sponsor.
Maraming salamat sa iyo.
Sige tay.
Maraming salamat sa iyo.
Oh, sige tay, mag-iingat kayo tay ha.
Dami nang pumanaw sila nga.
Tay, marami nang ano tay, madami nang nasawi tay.
Kasi, oo, ta, oo, nandyan oh, dyan sa ilang Winnie, dyan, dami patay dyan.
Hmm?
Mga pamilya.
Natabunan sa ano?
Uh, sa lupa.
Sa slide tay? Natabunan?
Oo.
Ayan po.
Binako, binako sila.
Grabe daw. Diyan lang po sa kapitbahay niya nila, ni Tatay Jose dyan, yung pinakita ko sa inyong uh, nag, parang naglandslide po na bukid ay diyan po uh, nangyari yung isang pamilya na natabunan.
Oo.
Sige tay.
Okay, salamat po ulit.
Oh.
Maraming salamat.
Oh, wala nga naman.
Bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye.